Welcome back, mga kaboxing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa lahat ng mga boxing fans. Ito'y matapos binalita ng mismong pamilya ng nooy kinatatakutan sa heavyweight division at heavy puncher na si George Foreman na pumanaw na ito sa edad na 76 anyos. Hindi naman isinapubliko ng pamilya ni Foreman ang dahilan ng pagkamatay nito. Sa mga di nga po nakakaalam, limang beses pong kinasal itong si George Foreman at nagkaroon ito ng 12 anak, na kung saan ang limang anak na lalaki nito ay pinangalanan niyang George. Sa kadahilanang kung ang isa daw ay aangat sa kanila, ay aangat silang lahat. At kung may isa mang babagsak, ay babagsak din silang lahat. Napakakulay nga po ng naging karera ni George Foreman, mga kaboxing, dahil naging two-time heavyweight champion ito at Olympic gold medalist taong 1968 nang talunin nito ang matibay na pambato ng bansang Lithuania na si Jonas Sipolis. Dalawang beses din itong naging world heavyweight champion sa kanyang magkahiwalay na karera. Taong 1973, sa edad na 24 anyos, ay buong tapang nitong sinagupa ang undefeated champion na kauna-unahang nagpatikim ng talo sa tinaguriang greatest of all time na si Muhammad Ali na si Joe Frazier. Bagamat bitbit ni Foreman ang perpektong record na 37 wins with 34 knockouts, ay halos wala nga pong naniniwala na matatalo nito ang kasalukuyang kampiyon na si Joe Frazier. May malinis na kartada din ito na 29 wins with 25 knockouts. Ngunit ginulat nga po ni George Foreman ang mundo ng boxing matapos nitong pabagsakin si Joe Frazier ng tatlong beses sa round 1 at tatlong beses sa round 2 at talunin ito via second round technical knockout. Matapos nga pong mapabagsak ni Foreman si Frazier ay dito nga po sumikat ang mga binitawang kataga ng naging broadcaster noon na si Howard Cosell na
Down goes Frazier! Down goes Frazier!
At pinaiyak ang trainer noon ni Muhammad Ali na si Angelo Dundee sa pagmamakaawa sa referee na itigil na ang laban. Dahil nga po sa napaka-impresibong panalo at upset na nagawa ni George Foreman ay tinaguriang Ring Magazine Fight of the Year ang laban nila ni Joe Frazier. 8 buwan matapos maagaw kay Joe Frazier ang titulo ay dalawang beses niya itong nadepensahan kontra kay Jose Roman at Ken Norton na pareho niyang tinalo via knockout. Ngunit taong 1974 nga po ay dito na natikman ni Foreman ang pait ng unang pagkatalo nang sinubukan nitong depensahan sa pangatlong pagkakataon ang kanyang hawak na titulo sa nag-iisang Muhammad Ali. Natalo nga lang po si Foreman via 8-round knockout at ang laban nito kontra kay Ali ang hinirang na 1974 Ring Magazine Fight of the Year. At dahil sa masaklap na pagkatalo kay Muhammad Ali ay halos 2 taong nagpahinga itong si George Foreman sa boxing. Ngunit taong 1976, nagbalik aksyon si Foreman para kalabanin si Ron Lyle at tinalo ito via 5th round knockout at ang laban ng dalawa ang hinirang na 1976 Ring Magazine Fight of the Year. Sa kaparehong taon ay ginanap din ang bigating rematch ni Foreman kontra kay Joe Frazier.
na kung saan parehong resulta nga lang po ang kinalabasan ng laban dahil tinalo na naman niya ulit si Frazier via 5th round knockout. Tatlong magkasunod pa na panalo via technical knockout ang naitala ni Foreman bago nito nakuha ang kanyang pangalawang talo sa kamay ni Jimmy Young. Bumagsak nga po si Foreman sa round 12 ng kanilang laban at natalo via 12 round unanimous decision. Dahil sa pagkabigong ito ay napagdesisyonan ni Foreman na magretiro na lang sa boxing. Ngunit halos 10 taon ang nakalipas at pamamahinga sa boxing sa pinaniniwalaang dahilan na naubos na ang pera nito na kinita sa boxing ay nagbalik aksyon nga po itong si George Foreman, mga kaboxing. Bagamat di na tulad ng dati ang kanyang katawan at galawan ay di pa nga rin po nawawala ang lakas at bagsik ng kanyang kamao kahit may edad na ito na 39 anyos. Dahil sa loob ng 3 taon ay nagtala nga po ito ng 24 na magkasunod na panalo, na kung saan 23 sa panalong ito ay via knockout. Ngunit taong 1991 ay muling nabigo na naman si George Foreman kontra sa nooy mas bata at may undefeated record na 25 wins with 21 knockouts na si Evander Holyfield. Natalo nga lang po si Foreman via 12-round unanimous decision para sa IBF at WBC Champion Belt. Matapos matalo kay Holyfield ay tatlong magkasunod pa na panalo ang naitala ni Foreman bago mabigo ulit sa pang-apat na pagkakataon nang sinubukan nitong sungkitin ang bakanting WBO Champion Belt kontra kay Tommy Morrison. Natalo nga lang po si Foreman, mga kaboxing, via 12-round unanimous decision. Ngunit taong 1994, sa edad na 45 anyos, ay nagawa nga pong maging world champion ulit ni Foreman nang talunin nito si Michael Moorer para sa IBF Champion Belt. At sa sumunod na taon, taong 1995, ay dinipensahan ni Foreman ang kanyang titulo kontra kay Axel Schultz at tinalo ito via majority decision. Ngunit kalaunan nga po ay tinanggalan ng titulo si Foreman, mga kaboxing, dahil sa di pagbigay ng rematch kay Schultz. Taong 1997 naman nang huling mapanood ng mga boxing fans na lumaban si Foreman sa ibabaw ng lona. Ito'y matapos mabigo at makuha ang kanyang panglimang talo sa kanyang buong karera kontra kay Shannon Briggs sa isang napaka-controversial na 12-round majority decision. Marami nga po ang naniniwala at kumbinsido na panalo dapat si Foreman at naluto lang ang laban. At matapos nga pong nagretiro sa boxing, ay nagtrabaho si George Foreman bilang broadcaster sa HBO sa loob ng 12 taon bago tuluyang nagretiro taong 2004. Nagtapos nga po ang legendary career ni Foreman, mga kaboxing, sa napaka-impresibong kartada na 76 wins with 68 knockouts at 5 talo.